Sa mga panalo yun, magandang magandang hapon sa inyo lahat. At eto na. So mayroon tayong vlog for today, no? Ang vlog natin for today ay yung ating R D T na radiator. Okay, so R D T. So itong R D T natin ay uh, may meron siyang conversion konti, no? So sa lahat na mabibentahan namin, wala na kayong magiging problema kasi gagawin na namin. So sa lahat ng makakabili online, ganito ang nangyayari dyan. Ah, uh, doon kasi sa stock natin, tatlo yung paa. Okay? So pang ano lang natin to, example lang natin. So ngayon, nangyari, offset na yung butas nun. Pag ganito yung nabili nyo. Ang nangyari kasi, andito na yung pwesto niya. Yan. Lahat yan, andito na. Doon sa stock natin na radiator, ano? Na pan, yung mounting bracket. So, ang gagawin natin dito ay bubutasin natin dito para maikapit natin yung ating uh, pan dito sa part na to. So, ito kasi pang one fifty c c to. Wala kami sample nung uh, tatlo ang uh, kanyang paa. So, dalawa lang ang paa ng sa Sniper one fifty. Sa one fifty-five naman ay tatlo. So, ang gagawin nyo sa lahat ng mga kabili, bubutasan nyo dito. Yan, dito yung bubutasan, saka dito. Okay? So, ito yung gagamitin natin diskarte. Kumuha ko ng lata na ganito kapal para pag binaray na natin, hindi mabubutas yung radiator at baka tamaan to. Sayang naman. Okay? So, yun yung pagko-cover namin. So, para hindi man lang naging dumi, kumuha na rin kayo ng basahan. Yan, turo ko lang sa mga kabili ng ganitong klase ng radiator. So, sa lahat ng mga kabili. Pero yung mga bibili sa amin, wala na kayong magiging problema. Sasalpak nyo na lang pagdating sa bahay. Okay? So, dito na tayo. Okay, waka mo, J J. Yan. So, medyo mahangin. So, yung barena na ginamit namin, ang laki ng pambarena ay tres. Okay? Burahin natin. Dito lang yan. So, kailangan nyo sapinan para di masira yung radiator natin. Kasi pag di nyo sinapinan yan, butas yan. Makapagpahinang pa kayo. Muntik na, gumalaw yung kanyang ano.
Ano, million views ko na.
Nasaan? Milyon lang. Wala pa tayong milyones sa pera.
Magkano bayad sa ganon?
Ay!
Wala pa, hindi pa tayo nasahod.
Hindi pa kami nasahod doon. Ay, natapunan. Wala na.
Bakit?
Wala pa, kailangan kailangan ten thousand ano tayo, subscriber.
Wala pa, hindi pa binibigay ni G J yung sahod namin. Subscriber. So, kaya kayo, mag-subscribe na kayo.
Ilan?
ten thousand.
Then?
Hmm.
Ilan subscriber na kayo?
Ito lang. Mawawala na yung sahod na Facebook, di pa kami namamonetize.
Wala na pati ano sa Facebook.
Wala na sahod, ayos na.
Wala na.
Ayan, oh. So, ayan.
Ah, sa Facebook wala na.
Oo.
Wala na.
Bakit?
Ewan ko.
So, ito na mga panalo. Binutas na natin. So, ayan yung conversion niya. So, kailangan nyo gawin yan para maikabit nyo yung stock na radiator bracket. Okay, para maikabit natin yung ating radiator. So, hindi naman po huhunayan kasi nadagdagan lang naman po ng butas.
Pero magkano ba yung ganito mo yung dalawahan?
Okay?
So yan, malinis yung trabaho, hindi tayo nakadamage at pwede na natin i-release sa customer natin. Okay? So yun lang mga panalo sa lahat na makakuha ng ganitong klase ng radiator. Meron naman kasi na nakukuha na sukat na sukat na yung butas. Kasi yung butas ng iba hanggang dito talaga. So ngayon nakakakuha tayo ng paminsan-minsan, iba yung pagkakabutas. Siguro sa production, medyo nagmamadali yung paglalagay nitong pang bracket. Hindi na nila nabubutas ng maayos. Yung kasing isang R D T natin, hanggang dito yung butas. So abot dito. So malawak yung butas niya. So parang auto-adjust siya. So may adjustan. So mahaba yung butas sa madalit sabi. So ito naman, maliit yung butas. Ako ngayon, ito yung magiging conversion nyo. So itinuro ko lang sa inyo para may idea kayo, para pag nakabili kayo sa ibang uh, seller, example, di kayo naka-order sa akin, yun, mayroon kayong uh, magagawa na paraan, okay? So ganun lang kadali. At sana nakuha. O yun, sa mga order ng R D T radiator, uh, kung may ganito mang klase ng uh, conversion, kami nang bahala. So darating sa inyo, ikakabit na lang sa inyong motor. Sa, para naman sa mag-i-install sa sariling motor at gusto sa bahay lang gawin, napakadali lang mga kapanalo. Sundan nyo lang yung video sa ating YouTube channel. At yun, huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe and like and share na rin sa ating mga video sa ating YouTube channel, Win Moto Vlogs. Sa page naman natin, Win Moto Garage. Yun ang ating uh, pangalan sa Win Moto Garage. So mag, sa magtitingin pala lang yung ating uh, sa page natin na isa, yung Win Moto Vlogs, hindi na po active yun, hindi na namin nabubuksan. At hindi na namin ma-access, sayang nga eh. So yun lang mga panalo, sana may nakuha tayo at maraming salamat.